Hi guys, it's me. Babalik tayo sa normal na trabaho. Tapos na ang bakasyon, tapos na ang kasiyahan, so trabaho tayo. Abangan niyo ako. Dumating ako dito sa Jeddah September four ng alas onse trenta ng gabi. Tapos nakauwi ako ng bahay, ano na, Friday na ng madaling araw, alauna. Late yung sumundo sa akin. Are you ready? I'm ready! <laughs> Ready na sa gargar nga trabaho. <laughs> Guys, tayo na. Samahan nyo naman ako sa palaging init dati. Dati nakikita nyo, bakasyon ko. Ngayon makikita nyo na naman, balik trabaho tayo. Balik sa paglalakad. Samahan nyo na ako. Ready? Bismillah. Oh, this is it, pansit. Yeah. Init. Hindi pa masyadong mainit ngayon. Kasi ang oras, seven thirty pa lang ng umaga. Pero ready na yung payong ko. Pasok na tayo. Maaga tayong papasok kasi marami tayong gagawin. Maraming trabaho. Kasi marumi ang opisina. Loyal tayo eh. Diyan tayo loyal eh. Pinoy yan eh. Yung dala kong pagkain, ano, bangus. Yung chichirya na bangus. Tsaka chocolate. Basta. Para may mangatngat ako sa trabaho. Para may makit-kit. Yan. Reality na to guys ha. Wala nang iyakan. Wala nang drama. Wala nang gala. Wala nang inuman. Ito, trabaho na to. This is it. Pansit. Whew. Pero okay lang yan. Kaya yan. Talagang ganyan ang buhay. Itago ang luha sa likod. Huwag ipakita. Talagang ganyan ang buhay ng O F W. Gustong umiyak pero hindi makakaiyak kasi kailangan itago ang luha. Ay, buhay. May best friend ako. Ayun, sa lubong ko. Ay, nakita ko yung black na sasakyan eh. Galing yun sa ospital. Galing yun siya sa ospital. May angkas para siyang babae. Tapos yun, pinara ng pulis. Ayun, oh. Dun. Ayun. Dun sila. Pinara ng pulis. Ay, araw-araw na naman kitang makikita. Araw, gabi. Umaga at gabi.
Init. Buti maaga ako pumasok. Ito talaga ang reality ko. Naglalakad sa umaga, lalakad sa gabi papasok, uuwi, ganyan. Sayang ang pamasahe. Sipag at tiyaga lang. Yun yun. Ayan na, malapit na ako. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Malapit na ako sa trabaho. Yan na yun. Dito na tayo. Sila. Tingnan nyo. Basta mato muna tayo. Daming grabing kalat. Opisina pa to. This is a office or what? Uh, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Marami pa akong gagawin kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko dito o ano-ano. Bahala na si Batman. Bye. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye.